Tayo ngayon sa Jam Sweet Jam. Ito yung local delicacy ng Dagupan. Sikat po sila sa kanilang pag, ano, ng cake. So, ito yung in-order ko. May happy birthday. So, yan yung mga cakes nila. Kung titignan natin. Ito daw yung dito yung may pinakamasarap na cake. So, meron silang party cake, yema cake, moist pan, caramel roll, and caramel roll half. So, yung in-order namin is yung ito yung mga cake nila. Yung may fruits ang in-order namin. Ang bilis lang pala maubos. Ito yun, oh. Maubos na. Ayan yung kanilang Black Forest. Ala, parang lahat masarap. Ano bang gagawin ko? Meron din silang mga delicacies. Yan, mga sweets. Ayan, oh, ang cute. So, ito lahat yan. Napaka-simple lang ng ano nila, pero ang dami palang bumibili dito. Tapos yan yung cashier. Tapos tumatanggap din sila ng GCash payment, kaya no need to bring cash. Akyat tayo sa taas kasi andito yung restaurant. Please mind your steps. So, ito yung kanilang restaurant. Meron silang observe social distancing. So, kung makikita niyo yung ambience ng kanilang restaurant ay para siyang lumang bahay. Ayan. So, kung makikita niyo, ito yung kanilang restaurant. Hi, ma'am! Ayan. Ang ganda pala. So, nagsiserve din kayo, ma'am, ng coffee dito? Coffee? So, maganda dito. Babalikan ko to. So, may mga nagda-dine. Ayan. Ano nga ang ano to, ma'am? Jam? Sweet Jam.
Sweet Jam.
Ito daw ang pinakamasikat sa Dagupan. Ayan. So, nakapasok na ako sa Jam Sweet Jam. So, ano lang, napaka-good ambience nila. So, next time, pag pumunta kayo ng Dagupan, make sure na mag-drop kayo dito. Anong street po, ma'am? Anong address po?
Gilig Street po.
Ah, Giling Ah, Gilig Street sa Dagupan.
Gilig Street.
Babalik ako dito para mag-coffee. Yeah? Kasi may pupuntahan lang muna kami. Bumili kami dito ng birthday cake. Ayan. At may nagturo sa akin na maganda dito. Masarap ang pagkain. Specialty nyo, ma'am, sa restaurant nyo?
Ang specialty, ma'am, is lamang dagat and boneless bangus po.
Ayun, lamang dagat tsaka boneless bangus. Pero ngayon may cake sa baba, cake yung nabili. <laughs> Sige, tikman namin yung ano. Ay, sir. So, ano lang ako, sir. Small time vlogger, pero maraming followers. <laughs> At naghahanap ako ng local products. So, local products ang aking tema sa aking mga vlogs. Local restaurant. At saka hindi to local. Ito yung the best. Oh. Oh. Saan ka dyan? Yung ano, pamuebles pa lang. <laughs> <laughs> Wala akong ganito sa bahay ko. O, tsak. <laughs> O, diba? So, next time, pumunta kayo sa Dagupan. Hi, sir. Ano, dito kayo dadaan sa Jam Sweet Jam. Marami silang ano. Tapos, friendly din yung kanilang mga staff. Ang linis ng area. Kahit ganito lang. Oh, grabe. Wala akong makitang alikabok dito. Promise. Yun talaga yung hinahanap ko sa restaurant. Tapos dito sa baba, local lang din yung ano nila. Simple lang din yung kanilang area. Ang ganda sa taas, ha? Gusto ko magkape, promise. Ano ba yan? Uuwi na ako bukas. Parang dito ata ako magtatagal sa Jam Sweet Jam. So, ayan, yung vlog namin, may bili kami. Kasi meron kami yan. And parang gusto ko dito magkape. <laughs> Thank you, thank you. Yung mga tao sa taas, napaka-friendly dito din. Sa cashier, natuwa ko kasi nag-accept sila ng GCash. So, for today's video, dito muna kami. Ayan, oh, may paano pa sila. Yung kanilang pa Chinese New Year. Daan natin yung kanila. Hi! Pamigay ng ano, ampaw. <laughs> Thank you so much. Here at Dagupan Jam Sweet Jam. So, tingnan natin yung harap. Ayan lang yung harap niya. Ayan. Here in Dagupan.